Choco ka, bibi.
Hello mga kachirba.
<laughs> Ulitin mo, hi.
Hi kuno.
Lakas.
Hi, hi.
Hi, guys. Uh, hey, what's up mga kachuba? This is Churvabhels, aka Jason Goodness, and welcome back to my YouTube channel. Ichurba na yan. And for today's vlog guys, is ipapakita ko sa inyo yung Bukid Life Part two, yung lugar namin dito. Ayan, kasama ko si Madam Stella. Ayan. Ay, oh, di ba? Perfect. See? Siya po yung may-ari ng boarding house ko doon sa Tagbilaran City. Ayan. Sila po yung dahilan kung bakit ako nakakauwi dito sa amin. Ayan. Yung sasakyan natin, saan? <laughs> Ayan, sa likuran. So, di ba? <laughs> So, yun guys, actually, ngayong araw na to guys, is mamigay pa ako ng bread sa mga kabataan doon sa amin. Ayan, sa mga bata. I hope maging masaya sila. O, oh, ayan. Wait, tingin kasi camera. <laughs> So, ayan.
Hello. Hello, hello, hello.
Then, nandito na pa yung kapatid ko nang kumuha sa akin. Tapos, punta kami ng Mahayag San Miguel para bibili ng tinapay. So, ayan. Let's go, guys! <laughs> So, guys, dito lang ako bibili ng tinapay sa Kagwasan San Miguel na kung saan malapit sa tinitirhan ni Madam Stella. Nandun po yung bahay niya. Dito po sa bakery na to guys, Kagwasan, San Miguel, Bohol. So, ayan, dito tayo. Saan naabot ang one hundred pesos na tinapay? <laughs> Pumibigay dun sa mga bata, no? Kasi dun sa city, bumili na ako sa, bumili din ako ng bread, no? Sa, para sa kapatid ko. Ayan, nandun sa bago, guys. So, ito na po yung bigay ng bread. So, I hope masaya sila. So, yun guys, pauwi na kami doon sa Kagawasan, Dagohoy, sa barangay namin. So, ayan. <laughs> I hope masaya yung mga bata doon. Bibigyan ko ng bread. Hi to my vlog cup. <laughs> Hi!
Hi!
Ayan, our kapitan.
Good morning sa tanan. Welcome to our barangay.
Oh, yes. <laughs> So, ito po yung anak ng kapatid ko, guys. Sa mga nagtanong, ayan. Before ako mamigay ng bread, no, sa mga kapitbahay ko dito, yung kabataan dito. First, bibigyan ko muna yung family ko ng bread. So, sila yung unahan natin. Hi ka, bibi. Hi ka doon, bibi. Hi ka, bibi. Nakahilakon siya, guys. So, iiyak na siya. So, ayan. Mahal na mahal ko siya. I hope makapagbigay ako ng saya sa kanila, no. Guys, may dumating. Ayan, hiniram niya yung wig ko. <laughs> Di ba? <laughs> Nahulog.
Nasaan?
So, ayan. Di ba?
Hello guys, I'm Amelia Cruz.
Wow, di ba? So, hiniram niya yung ano, ganda, besh. <laughs> Ikaw na ang nagmamay-ari niyan. <laughs> So, dito kami sa bahay ng lola ko. Ayan.
I'm rich. I'm rich.
<laughs> Okay.
Uy, okay yan si Kaming. <laughs> So ayan yung kapatid ko naman. Manding. Asa ma Manding? Padong sa.
Baby witch.
<laughs> The old witch na.
Oh, baby witch, oh.
Ako may baby witch. <laughs>
Ah. Bayot witch.
Churva Wicks. <laughs> Wow. Guys, matawa talaga ako sa kanya guys. Oh, perfect talaga siya. So ayan, bigay ko silang bread guys. Family first, and then mga friend and kapitbahay. Ayan, oh, mga friend, mga friends. So, upa ka ba? Mali, okay. Mas malinis yung kamay mo ga. So, ayan. Tapos ito naman is so doon sa mga kabataan, no? Ayan. So, ito siya. Che, che. Ganito din. Oo niya. So yun guys, tapos ko nang nabigyan yung mga kapatid ko ng tinapay. Ayan. So, ito mga tinapay na dala ko guys is for my neighbors. Ayan, sa mga kapitbahay ko, sa mga friends ng kapatid ko. Ayan, doon sa barangay, malapit sa barangay na nakatira. Ayan. So, or kung sino man yung madaanan natin, basta bata, bibigyan natin ng ano tawag dito, tinapay. So, ayan. Kasi si mama dito guys sa amin is wala siya. Of what I told you before sa vlog ko is, nandun po siya, namasukan bilang isang kasimbaha, kasambahay sa Mahayag San Miguel. So ayan, let's go! Wala na papatumpik-tumpik pa. Samahan niyo akong magbigay ng mga tinapay na ito. Let's go guys! So ayan, yung una kong bibigyan guys is yung anak ng kapitbahay namin, di ba? So, isa lang kasi mas marami. <laughs> To be. Kunin mo, Bi. Ayan. Th- say thank you. Salamat ka.
Salamat.
Salamat. O, di ba? Dito tayo. Bigyan na sa atin si ate. <laughs> Pagkuha, ate.
Nay di man ko masugot og usar ho ah.
Duha. Or sa batalo.
Ay daghanan naman pero duha ra ko. Oh, thank you.
Then, si ate din.
Thank you.
Ayan. Thank you. Oh, duha pa.
Lami di Lami di ning
Salamat.
Oh, di ba?
magpadugay-dugay taglakaw di ay.
Salamat.
Yes! <laughs> So, ayun guys, sa ibang ano naman. So, ayun guys, papunta ako dun sa barangay hall namin. Tapos may nadaanan ako mga bata dito. So, bibigyan din natin sila. Ayan, dito tayo. Hello, excuse me. Ito pa yung mga bata, guys. So, ayan. Pila kayo dito, B. Bibigyan ko kayo ng bread. Dito, pila kayo dito. Pila kayo dito, pila. So, ayan guys, nadaanan namin sila. Ayan guys, pinapila ko na sila. Ayan. Straight. Dapat straight. Dapat straight. Ano lang tayo dito? Dance lang tayo, ganyan. Go ha. One, two, three, go. Pack, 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 pack. Oh, di ba? Di ba? Masaya ba kayo ngayon?
Oo.
Yes. Dapat isa-isa lang tayo. Kuha ka ng isa. Kuha ka.
Ari. So, kuha ka, bibi. Yan, kung anong gusto mo. Ikaw din, isa-isa lang kasi marami pa yung bibigyan dito. One, two, three, go!
Thank you.
Thank you for the bell.
So, one, two, three, go. Thank you, Churvabhels!
Thank you for the
Thank you for the bell.
Churvabhels. So, dapat tayo magpasalamat pag may magbigay sa atin, ha? Kasi importante ang magpasalamat sa atin, o, di ba? Ay, ang magpasalamat.
Ibibyo? Ako? Sumat. Ako?
So, yun guys, malapit na po ako sa barangay namin. So, I hope may mga bata din doon. Tapos, konti lang kasi, <laughs> konti lang yung ano, ano, natira sa bread natin, guys. So, samahan niyo ako, guys. Ayan, dito tayo, guys. So, yun, guys, nandito na ako sa barangay namin. Ayan, may mga bata doon sa likod. So, bibigyan ko sila. So, dito, halika, baby. So, kuha ka ng isa, baby. Kahit ano. Kasi, wala pa kakaon diha. Sila pa yung nabibigyan.
Okay.
Oh, ikaw, isa lang.
Okay.
Isa lang.
Wala pa picture bugay tao. Lakaw.
Isa lang, di. Ayan. Kumain ka na, di ba, kanina? Laka, ayan. So, dito tayo. So, guys, tapos na ako magbigay doon sa barangay hall namin, yung mga bata doon. Ayan. While papunta ako sa bahay ng lola ko, so may nakikita niyo sa likod, guys, is may mga babae doon. So, bibigyan ko rin sila. So, samahan niyo ako, guys. So, go. Oh, dagmay. Pero maduog ka man. Pero wag video ha. So, ayan, yan ang gatapok man. Di ka na magkuan. So, ayan, mga babae, anong ginawa niyo dito? Ayan, yung babae dito. Say hi to my vlog, guys! So, ayan, sabi siya, mga sexy, you know?
Hi.
<laughs> So, kuha kayo ng isa dito, be. Isa. Ayan.
Hala, duha ara. Man ako pa.
Kasi marami pa. <laughs> So, ayan.
Sana kani lamion.
Ah, diba?
<laughs> Hala, nasangit akong relo.
So, anong sasabihin nyo pag may nagbigay sa'yo ng mga...
Salamat.
Okay, one, two, three, go.
Thank you, Churvabhels.
Ayan.
Awit.
Bye. So, yun guys, nandito ako sa bahay ng lola ko. So, ayan. Actually, wala si Lola, pero kakarating lang ni Lola galing sa kapitbahay lang. <laughs> So, ayan. So, dito ka, Lola. Pasok ka dito. Pasok ka lang. Ari po, ay.
Hi.
Ari.
So, ito si Lola. Ayan. Hi ka sa mga fans, Lola.
Hi!
Hello.
Hello.
Hello mga kachurba, ina.
Ha?
Hello mga kachurba.
Hello mga kachurba. Hello mga kachurba.
<laughs> Ah, si Lolo. Saan si Lolo? So, sa loob. So, samahan niyo ako guys kasi yung mga bata dito guys is nag-antay nang mabigyan ng tinapay. So, ayan. Samahan niyo ako dito. Dali na. Dali na. So, ay, pag-apas lang. Diba? Basta wala. Nandito. Ayan. Do, di ba? Yung anak niya, sa bigyan. <laughs>
Sining iro ang dawa.
So, kuha ka lang ng isa.
Ay, isa na kabuo?
<laughs> Wala. O, dalawa.
Di mga tagari pa.
May. And then, si ate.
Unsa man ning? Unsa man ning pagkuan?
Pagkuha, libre ra. Wait lang. Si kuya din dito.
Guys, parang kami sa ari ba?
Sige sa ari.
Big bye.
So, si ate din, ayan.
Guys, ha?
Ari, day ka. Silo ako rin, mga tagdilulo, uy.
Oh, ikaw na, ikaw na.
So, yung bata, ito. Apil ka, bi. Kuha, bi, kuha ka, bi.
Tagain ni ba? Dari kay
Oh, di ba?
Ari po dre.
So, agad, kapigay ko yung ano ko guys kasi. Kuha ka lang.
Naa may apritada wa man nila i-serve ma.
Gamay rin. So guys, ayan, si ate. Ito ang bata. Di ba?
Apritada nila wa.
Perfect. Ano sasabi, masasabi mo ba?
Be, thank you.
Salamat! <laughs> Salamat. Dito, ang bata naghilak na besh.
Hala, nga dugay man taga eh.
As dito, sabi.
Paraan, tagaan na nimo?
Dito, pa. Ito.
Hi.
Taga iba.
Garinga ka.
So, ayan. Ito pang mata.
Ano ba?
Tapos, tapos na mo?
Wala pa.
Si An An, kuha ka An. Hi to my vlog, An. Hi guys, hi mga kachurba. Ay, nasa. Mana ka?
Manako.
Lagay mo kuha na sa mulansad.
Tapos ka na, di ba? Tagay ko, be. So,
Parang ba?
so guys, uh, wala si Lolo, Lolo dito sa hanapin natin no, sa loob.
Naam ka diha.
Sa tindahan guys, sakit akong mata. Ay, ang babae dito, nag-iisa. Hindi ko alam kung bakit. Lungkot na lungkot siya ngayon guys. Baka iniwan ng jowa niya. Charot. <laughs> Bibigyan natin. Kuha ka, te. Ano man? Kaya naman, di ka makaugpan?
Ora.
Hello, rejecting offers and insult. Dara si Lolo. Hi, Kalo. Hi, Kalo.
Kaya mo ng itlog.
<laughs> Itlog daw. So, hi ka sa my vlog, vlog lo. Hi ka. Hi ka sa vlog. Hi sa.
Nag-hi ba na? Hi!
Hi!
<laughs> Kusga hi mga kachurba. Ina. Hi guys. Ina hi guys na lang. Hi guys!
Hi guys!
Guys! Guys ba guys?
Makita ni nga nga pag makita.
Oh, ayan. Ito si Lolo ko. Guys, kulobe. Wow! Wow! So, ayan.
Ano
Ah, guys, nakulang, nakulangan pa si Lolo. So, bibigyan natin ulit. Guys.
Isang bata?
Focus, Ari. Si Lola.
Kuan bitaw na. Bata bitaw na.
Mahal ko si Lola.
Kasi ba gamay?
Ayan.
Oh, batang dayday.
Oh. <laughs>
Day day.
Hi, guys!
Apong Berto.
Ito pa yung lolo ko. Mag-hi ka, lo. Ulitin mo, hi.
Hi, kuno.
Lakas.
Hi hi. Natawa sila.
So, ayan.
Hi hi.
Si Lola din.
Hi.
Dito. Isa na ko si Lola. Hi, guys. Oh, di ba? Perfect. <laughs> Hi, Kala. Hi.
Hi.
Oh, di ba? So, hey, what's up mga kachoba? So, ayan guys, tapos na kami magbigay ng tinapay doon sa barangay namin. Tapos, yung mga bata doon, nabigyan ko na rin yung, uh, pati na yung kabataan doon sa lola ko. Ayan. So, sabi ni Avita Damian, shout out sa'yo. Ayan. Pupunta ko sa bahay nila guys kasi sabi niya dito ako mananghalian. So, sponsor ni Avita Damian. So, pasukin natin ang bahay nila. So, bago natin pasukin yung bahay ni Avita Damian guys, ayan, may nakita akong dalawang tao doon. Anong ginagawa nila doon sa kagubatan? Ayan, ipakita mo be. Doon. So, dyan. So, pupuntahan natin yung dalawang tao guys kung anong ginagawa nila doon. So, dito tayo. So, nandito pa yung dalawang tao sa kagubatan na kung saan may kababalaghang ginagawa nila dito. So, ayan. Kababalaghan talaga guys. So, ayan. So, hi to my vlog. Ayan. Hi kayo. Ayan guys, tatanungin natin yung dalawa dito kung anong ginagawa nila dito sa kagubatan. So, sir, anong ginagawa nila dito, sir? Yung nila dito, sir.
Nagfa-fan chat.
Panchat.
Oo.
So, ayan mga model dito sa kagubatan. <laughs> So, ayan. Mag-hi kayo sa mga kachuba natin ngayon nga nan- nanonood.
Hi guys!
So, ayan.
Hi guys! Hi mga kachorba!
Yes, ayan.
Sure ba?
<laughs> So, ayun guys, ituloy na natin yung pagpasok sa bahay or sa mansyon ni Avita Damian. Ayan, kasi tapos na kami dun sa kagubatan guys. So, let's come here, get inside. So, ayan. <laughs> Avita! So, welcome. I-welcome natin sila. Wow, guys! Pagpasok may pagkain na guys. So, hindi ka talaga magutom dito.
Natulog na yung bata guys. Eh, so ito. Welcome. So, <laughs> welcome naman ako dito, Bit.
Oh, welcome, welcome home.
<laughs> So, yes, ayan. So, ayun guys, I hope napasaya ko yung ibang mga bata doon sa amin. Ayan, kahit konting pagkain lang, di ba? Pag ako maging mayaman, bongga talaga yung barangay namin. <laughs> Charot. Especially to my family, ayan po. Magbigay po tayo ng konting, ano, kahit, kahit konti lang yung budget natin, kahit hindi masyadong malaki, ay, di ba? At least may nabigay tayo. At ngayon guys, ang sakit ng baba ko guys. Ayan. Pasensya na po, hindi ako masyadong makapagsalita. But still fine. And for today's shout out guys is shout out kay Ate N N Abatayo Digal. Ayan, sa binigay niyang t-shirt sa akin. Ayan, thank you so much ate, ang bait nyo. God bless you more. Ayan. Ayan po. Then also kay Jay Saison, ayan, my crush. Charot. <laughs> Charot. Ayan po, be, and I hope di ka magbago sa kabaitan mo. Then, yun lang. Wala akong ibang ma-shoutout eh. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe my channel and don't forget to hit the notification bell for you to be notified with all of my upcoming vlogs. Ayan, like this. Sa mga gustong magpapa-shoutout dyan, next vlog po is, um, just comment below. Ayan, namamasa pa ako ng comments. Lahat ng comments binabasa ko, nire-replyan ko pa. Ayan. Ayan po, thank you so much for watching. Ito si Churvabhels ang nagsasabing, pag may gusto kang bagay, Churba na yan! Bye-bye everyone! God bless you.